Hello po sa inyong lahat, mga kawaki, mga kalinda, mga kaedit, mga ka-Prince Mix Vlog, at lahat po ng mga kabisnes. Shout out po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ayan. For today's vlog ay mag-unbox tayo, mga kawaki. Kasi nga nakapag-order po tayo ng mga items, ano? Kagaya nito, itong hawak ko ngayon, ito ay galing sa Lazada, no? Sa online, online. At ito namang isa ay Shopee po ito. Yan, galing sa Shopee. Importante kasi na kapag ka nag nakabili tayo ng mga items na kagaya nito, kapag ka binuksan natin, na-unbox natin, dapat ay naka-video, no? At kailangan may pakita natin doon sa mga seller na talagang uh, bago natin buksan ay silyado pa, no?
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
Ah, kasi kung ipapakita mo sa kanila na binuksan mo ito, hindi na siya silyado, kung may depekto yung items ay hindi mo na kagad-agad basta maibabalik sa kanila. Maraming question. Kaya maganda yung nakabidyo siya, no? Isa yon sa proteksyon ng mga uh, buyer. At doon naman sa mga seller, natitiyak nila na yung kanilang uh, item na dineliver dito sa atin ay uh, hindi binuksan pa, o kaya yung mga rider ba, hindi naman natin na ano, no. Kasi mga kawaki, ilang beses na po kasi akong na one two three sa mga ganito, yung mga nag-order sa mga order natin sa mga online bookstore, ano ba tawag dyan, ano? Kagaya nung nakaraang araw si uh, Missus Magdalena Negro, kapitbahay ko, nag-order siya ng malaking electric fan. Ang dumating sa kanya, electric fan din, pero maliit lang, ganun lang kaliit. Eh siyempre, yung binayaran niya malaki. Tapos yung dumating sa kanya, yung halagang tag singkwenta pesos, no? Sabihin na lang natin, wala pa isang daan. Samantala, yung binayaran niya, mahigit sa dalawang daan. So, kwan siya na, oh, kumbaga na one two three siya doon, no? Ang problema pa, nung binuksan niya, hindi niya na videohan. Kaya medyo questionable kapag ka binalik mo doon sa seller, ano? Kaya mahalaga yon. At saka, uh, isa pa, kagaya nitong in-order ko, ito ay medyo mahal, no? Kasi ay ito po ay bota, yung ginagamit sa Alam niyo naman, pag nasa bundok tayo, kailangan natin magbuta doon dahil matinik at maraming damo doon. At siyempre, uh, pagka nakaapak ka doon ng mga ahas, halimbawa na lang, siyempre ang ahas, ang tendency dito kagad ang kagat niyan sa may bandang binti. So, magandang proteksyon kapag ka mayroon tayong uh, bota, uh, kagatin man tayo ng ganong klaseng mga uh, hayop, ay hindi tayo basta-basta madadali, no? At ito namang isa, uh, ito ay tripod, no? Tripod po ito. Ito tripod na ginakabitan ng kamera. Doon kasi sa sa seller, tiningnan ko ito nung in-order ko, ay medyo hindi ako naniniwala doon sa presyo kasi ang presyo nito ay nineteen pesos lang. Oh, plus uh, nineteen pesos. Tingnan natin dito yung halaga niya. Ayan. So, hindi nila nilagay yung uh, halaga nung binayaran ko. Pero pagkakaalam ko, nineteen pesos plus twenty pesos yata na delivery charge, no? Ayan. So, kung totoo ang laman nito, na ito ay tripod, tripod, kuwan ito, thirty-one tin, no? Ayan. Kung totoo ito, na halagang nineteen pesos lang, ay siyempre murang-mura, di ba? Tripod nga naman eh. So ito ay medyo duda ako dito kung totoong dineliver nila sa akin ay talagang tripod talaga na magagamit natin sa kamera, no? So ayan, ito unahin natin bukas mga ka-waki. Ayan. Tingnan muna natin to. Ayan, kuha tayo ng gunting. So ayan, ayan po. Ah. Oh, ayan. Ang seller ay Muchis Passion. Malaga, malaga na matandaan nyo yung mga seller na yan. Ngayon, buksan na po natin to. Mga kawaki. Dagdagan lang natin yung ilaw. Mukhang madilim eh. Ito yung klase ng bota na magaan siya. Yung parang style ng mga sapatos de goma. Diba yung may mabibili tayong sapatos de goma na magaan lang. So ito, ito yung in-order ko eh. Sana legit ito. Sana magkasya sa paa natin. Yan. Sana natin.
Dito na magkalaman kung talagang okay itong deliver. Karamihan kasi kapag ka mga online-online, eh, may mga problema talaga, mga kawaki, no? Tara, check natin. Ayan. So, okay naman. Naka-plastic talaga siya. Saka meron pa siyang uh, packing tip. Yun. Parang malaki ito. Parang masyado siyang malaki. So, ito na. Ako po. O, ito na nga. Ito yung matagal ko nang hinahanap na ganito. Kaya lang, naipit siya sa deliver, oh. Kung nawakiwak yung forma niya. Tinitignan ko kasi kung may damage, baka mamaya may butas. Eh, walang silbi. Ang sizes kasi nila doon, American sizes. So, itong kinuha ko, ito yung number nine. Ayun pa ako naman kasi forty-two lang eh. No? forty-two yung sukat doon sa uh, mga local na panukat. Mayroon kasing American size, mayroon namang mga local lang. So, ayan, tama naman. Ang tatak niya, bota. Bota talagang in-order ko. So, try na natin itong isuot, mga kawaki, kung kasya sa paa natin. Ayan. Ayun. Maganda siya kasi magaan lang. Kaya lang medyo malaki siya ng konti, mga kawaki. Kasi talagang sukat ko forty-two lang eh. Sakto yung forty-two. forty-three, parang gano'n. Pero, ano. Suot pa natin yung isa. Ito yung bibilhin nyo kasi magaan ito. Ang mga, kuwan kasi may mga buta din naman ako doon sa bundok, mga ka Linda, no? Mga kaibit. Kaya lang, ayan, mabigat yung buta ko doon. Ito naman, ayan. Tamang-tama hanggang dito siya, oh. Ayan, ayan, oh. Ito mga kawaki.
Hmm. Tamang-tama lang siya sa paa. Ayan. Yan. Okay. Ang pag nasa bundok ka kasi, mga ka-waki, at yung buta mo yung mabigat, mabilis kang mapagod. Nakapagod. Ito maganda to kasi kwan siya, yung goma na yung goma niya, ah, parang kwan ba? Sapatos. Kagaya ng binanggit ko kanina. So maganda siya. Ito ay recommended ko sa inyo na pag bumili kayo ng bota at gusto nyong magaan, ay ito na ang uh, bilhin nyo. Yung tatak niya, Bota. Yan. Bota mismo. Yan o, Bota E V E. Saka yun ang kanyang ano, yung kanyang logo. Importante yan. Kasi meron ka rin mabibili na sinasabi nilang magaan, pero yun naman ay pan siya, yung plastic na yung parang makunat. Yung gamit ko rin, meron din akong ganung bota sa bundok. Mabigat din kasi ang pinaka kaswilas noon, swilas, ay mabigat. Di kagaya nito na ito sa magaan siya. Oh. Kamalambot. Ayan. Okay to, pang bundok talaga. Kaya lang, siguraduhin nyo lang yung sukat pag umorder kayo na eksakto sa kan. Kaya, anyway, okay naman. Ang okay lang naman na medyo maluwag kasi ang bota o kaya yung mga boots, yung kagaya nito. Kapag ka nainitan ito, umuurong ito eh. Bawa, hindi mo sinasadya, naibilad mo doon sa mainit na lugar, umuurong po ito. Mga kawaki, lumiliit siya. So kung medyo maluwag siya ng konti, mababad man siya sa init, umurong man siya, kasi pa rin sa paa mo, no? Okay na ito. Tama naman yung sukat nila na dinala. Number nine ito eh. Wala naman kasi doon, kwan. Ah, number nine. Kung number eight yung bibilhin ko, sakto-sakto lang siya. So tama lang ito. Yan. So ang rated ko dito ay five star. Ayan. Papa, ano tawag doon? Diba doon sa mga seller may mga uh, comment doon. Kaya yung may mga reaction doon. Feedback pala, feedback. Yung feedback ko dyan ay five star. Yan.
Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official. Tumutulong.